You know, another day, another gala kahit binabagyo na ang Pilipinas. Gagala ulit kami. Ito. Ayun. Naka-ready na ako. Ready na lahat ng gamit. Itatali na lang. Konting linis muna tayo dito. Baka mayari tayo ni Mama Fe. So for today's video, pupunta pala kami sa ano? Sa ES Camping Site. Sa may bandang ano din yun. Pinuntahan namin last time sa Parawagan. So, ayun. Nagkayayaan yung mga tropa ni Johnny Lynn. At wala eh. Nakaset na. Kaya kahit bumabagyo, go pa rin. Pero dun sa nakita ko naman, nireview ko yung site, camping site. Safe naman siguro dun kahit maulan kasi merong parang yung pagtatayuan ng tent is yung tawag dun, may kubo na. So, ayun. Sana help. Sana may ano, smooth lang yung magiging gabi namin. At ayun. Let's do this. Yeah.
Every summer we have fun. Every summer we are getting down. Every summer we are surfing around until the sun goes down.
Sinisisi na si ano eh. Oh.
Ina nyo, mag-away kayong dalawa dyan sa ilong-ilong hinga-hinga na yan, ah.
Pero may mga ano no, bakas ng gulong.
Oo, andun yung 4x ano eh. Pick up.
May nag-ano?
Hindi pick up ng ari ata yun.
Ay, may ari. Bawing-bawi yung hindi ko pag-gym ah. Aray ko.
Di ba? Ang sarap ng likod ko.
Aray. Ah, shit.
Ayan, lapit na.
Yung lower back ko. Aray ko. Ah. Shit.
Ayoko na.
Hindi ko makakalimutan tong gabi na to. Ah. Kaya muna tayo, baby.
Ayan na.
Malapit naman na. Hindi na kaya. Ito na yun?
Oo.
Ah, shit. Oh.
Ang sakit ng likod ko.
Aray ko.
Oo. Ang sakit.
Hinga, hinga.
Sabi nila, ano, basta kapag this I don't care about sheep. Parang mas takot ako. Nasa cellphone ko.
Hirap dito. Layo na lang talaga ako eh. Yung pantal sa buong kato.
Paglingon ko, uy, ang galing. <laughs> Sarado na.
Morning. Good morning. Sino ikaw? Labas na ikaw dun. Dun sila. Sa labas. Tara na. Ayaw pa mo lumabas? Hmm? Ayaw ba sa labas? Hmm? Twing! Twing, twing, twing!
Yung nag-camping kami sa camping area kami sa Tanay.
Twing, twing, twing! Tara na. Labas na tayo.
May ano na kasi yun. Really?
Tabi kami doon. Sagot ko naman yun. 9 hours ba?
Tali ko na siya sa akin.
Panood nga ni Papa.
Angas ah. Umaangat yung ulap. Hmm. Umaangat yung ulap. May mga bomba pala dito. Ayun oh.
Kala ko pala ka.
<laughs>
Bomba pala.
Dito tayo kakain. Ay. Tingnan natin kung kamusta ang view dito. Oh, sarap kumain dito.
Pang pamilya at pang magtropa. Magtotropa. Ang dami pang manok dito. Puro manok. <clears throat> Hindi mo na kailangan ng alarm clock. Hindi kita dito yung city. Ayun yung city. Kita siya pero ayan part lang. Ganda. Ah, pwede pala magduyan dito. Nagre-ready na sila sa pagkain namin. Maya maya konti kakain na. Tapos lipat sa ano yun? Tagpuang Batis. Parang dun banda ata yun sa baba pa. Ayan, ready lang kami ng pagkain. Mamaya ulit.
I see trees of green,
Ay, kape. Pasabi.
red roses too. I see them bloom
Naka-aura, nakikita ko sa
for me and you. And I think to myself,
Kaya nalaglag ko na nga sa kahoy. Ayoko na, napapagod lang ako.
what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world.
Mga alaala na lang.
Papantukod ko sana yan eh. Yung? Aqua.
Ano ko?
Pantukod. <laughs> Ah.
Uy, ano.
Yung baba, pakita natin yung reality.
Ah, dyan na. Ah, dyan na tayo. Sige, ito yung reality natin ang may mga hawak.
Reality ng pagkakamping.
Sino nag-picture? Cellphone mo. Kami na, cellphone mo ate dyan.
Madulas ka dyan, MG, ah.
Dahan-dahan.
Kulit mo na naman, ah. Itong anak ko din.
Idol, nandito yung ano mo, di ba? Yung iPhone.
Babay ka na, Ilay. Sa mga puno.
Bye-bye po.
Bye-bye mga puno.
Bye-bye puno.
Whew! Pagod dito umakyat. Tsaka panaog. Buti na lang di na maulan. Hindi na masyadong maputik. Ano na, medyo tuyo na. Pero kagabi, pag-akyat namin dito, sobrang hirap. Kasi ano, tawag dito, basa pa yung putik. Ngayon medyo natuyo na gawa ng umaraw ng konti. No, Ilay, kamusta ka dyan? Busy-busy ka dyan, Ilay, ha? <clears throat> Oh, grabe tarik yan, oh.
Baby, madulas ah. Oo. Wow, tayo tarangis kang bata ka, tawa ka pa dyan ah.
Hindi, dito na lang ako. Hawakan pa dito eh.
May pwede ka namang ano dyan eh. Dandahan lang.
Dandahan, baka dumami.
<laughs> Ano talaga. Sige. Ayan. Diba? Mas maano yan eh, kaysa dyan sa gitna.
Oopsie. Oopsie.
Si Dulong, gitawa pa eh. Pag-slide-slide yung papa niya, tawa-tawa pa siya eh. Ikaw, Day. Tulog si Inday.
Matulog na.
Happy yarn. Happy yarn, Ilay.
Kawala. Kawala kami sa hawla eh.
<laughs> Woo! Baba din sa wakas. Ayun na. Kagabi lumagpas pa kami dun. O dumiretso pa kami dun. Off-road na dun. Ayun, nangyari. Dumulas yung motor ko. Mukhang basag pa yung tanggilid. I mean yung gilid.
Ma'am, pasiglahan. Dong dong.
Wow! Sana all binupulap lang.
Ma'am, pasiglahan po.
Hi kayo sa vlog ko.
1-5.
Ay, tangin ng vlog yan.
1-5 lang, 1-5.
Cellphone ko pa.
Nag-vlog pababa na. Ma'am, 1-5. Urban.
1-5, matawa, 1-5.
Mas legit tong vlog to eh.
Muulit pa?
Ulit pa, syempre!
Hindi na. Oh, tingin kay Direk, tingin kay Direk. Oh, 8.
Ang sweet, oh.
Oh.
Video mo yan.
Eh.
Video mo yan.
Uy, naka-video yan. Ayan, ayan.
A.
Montage, montage, montage. Papalapit.
A, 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 A.
Eh.
A.
Hindi mapupuwing.
Panalangin.
Pampiloso.
Pagod! Napagod! Napagod! Alata sa mukha ni MJ, pagod oh. <laughs> Pagod! Napagod! Napagod! Napagod!
Diretso yun ah. Baka mabantay sa
Ayan, ang mukhang nude.
Ingay ko po.
Taga saan po kayo? At sinong nanay nyo?
Paano mo na si Ilay saglit?
Wala akong mama. Ito, mukhang to si Donata.
Hina mo ka.
Hi ka, Donata. Donata! Hi ka nga, Donata! Hi!
Pwede nyo nga magsilay.
Andito na po kami.
Oh, may motor, may motor.
Ito parang si Victoria. Hugis Victoria eh. Dudong! Dong! Dong, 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 dong. Ito na ang direktor. Eh, mulit pa. Eh. Oh, mukhang pagod agad oh. <laughs> Pagod! Napagod! <laughs>
Pagod na pagod.
Pagod! Napagod! Pa?
Bakit ka mo?
Mga walang kadala-dala eh.
Oh. Eh. Gamit na gamit yung lolo click natin ah. Diba?
Eh, Ilay! Bye-bye! Bye kayo, hi! Bye kayo, hi! Ang ina ko! Pag nakita talaga ni Ate Belen, yari ka dun.
Eh.
Ha?
Ano, babaan na naman. Baby, madulas pala. Madulas.
Sige, sige baby. Kaya ko yan.
Hindi na natapos yung pagbaba-baba, ano. Hindi na natapos yung peligro. Parang walang pasok bukas ah.
Putang inang beach walk yan.
Delikado dito. Ano ba yun?
Baka.
Falls ba yun?
Hindi ko alam, baby.
Ah, meron nga. Ito oh. Dumadaloy ng ano dito, tubig. Saan ba tayo uwi?
Babay na ikaw, babay na. Babay na ikaw sa video mo. Babay na ikaw, babay na. Bye-bye! Bye-bye mga tao! Bye-bye mga tao! Bye-bye mga tao! Bye-bye ka na. Bye-bye! Bye-bye na ikaw. Uuwi na kami. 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 Sige na, bye-bye na. Ayun pa sila, naliligo pa yung mga tropa natin.
Nothing can ever change the way I feel about you. I promise I will stay forever close to you. We go together. It's all I know, side by side is how we grow hand in hand. Through these times, we'll fall and rise. Funny how you can open up the grayest sky with only one of your.